Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito,
Who is this confidential informant?
hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista, na wala ka namang ebidensya. Naninira ka lang ng tao. During the last hearing, the authority to operate provides that seven other personnel of the P D E A Intelligence and Investigation Service, or I I S, were supposed to join the anti-drug operation against uh, then Bongbong Marcos. Am I correct?
Yes, sir.
But when asked during the Senate, during the previous Senate hearing, who were these seven personnel, you conceded that you cannot even name or remember one. Wala ka naalala.
Your Honor, yan pong pito, normally nilalagay po namin yan doon sa pre-ops at saka doon sa, yung sa authority.
No, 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 I'm asking you, you cannot remember not even one.
Sino po? Yung pitong operatiba, Your Honor?
Seven personnel of the P D E A Intelligence, yung P D E A I I S, Intelligence and Investiga- Investigation Service.
Pa- Paano kung Your Honor wala nakilala?
Last hearing daw, the authority to operate provides that, may nagtanong sa'yo, hindi ko alam kung sino, the authority to operate provides that seven other personnel of the P D E A Intelligence and Investigation Service, or yung tinatawag na I I S, were supposed to join the anti-drug operation against Bongbong Marcos, aka Bonget. Correct? Am I correct?
Your Honor, wala akong natatandaan na ano, no?
At may nagtanong pa sa inyo during the last nila, may nagtanong pa sa inyo during the last hearing kung sino yung mga pitong personnel ng P D E A na yun.
Hindi ko ma, hindi ko ma, Your
Wala kang naalala ni isa.
Last hearing, Your Honor, wala pong nagtanong sa akin na tungkol po doon sa pitong ano, no?
Oh, now, can you, sige, ako magtatanong sa iyo.
Pitong operatiba po.
Sino itong pitong personnel na ito ng P D E A? I I S.
Na nandyan po, Your Honor?
Na mag, uh,
Jing, uh, Senator Jinggoy, maybe you're referring to the yung pito na nag-execute ng uh, affidavit na hindi nangyari yung uh, operations na ginawa nila.
Hindi.
Because that was not, wala, as I, I presided that uh, hearing at hindi ko nar- narinig yung sinabi niya na pito na kasama niya sa operation. Meron ka ba binanggit na
Wala, Your Honor, eh. Wala akong natatandaan na nagtanong kayo na sino-sino yung elements. Ang, ang nandyan lang, yung, yung ano, no, kung ano lang po yung entries na nandyan.
okay, you were also saying that when you got dismissed or separated from P D E A, you left the alleged authority to operate in the pre-operation report at the I I S. Tama ba?
Yes, Your Honor, nandun sa opisina.
Do you have any proof that you did left the said documents to I I S?
Wala. Informal lahat po sa yung ginagawa namin, Your Honor. At nung umalis kami sa doon, nung na-transfer kami, hindi na kami nakabalik, Your Honor, doon sa opisina na yun. Ultimo nga po, yung case folder ko na lang.
So, so paano, Educate me. Paano nabanggit ang pangalan ni Presidente, pangalan ni Maricel Soriano, at iba't iba pang person?
Yeah. Your Honor, ito yung confidential informant na nakunan ko ng statement. At ito,
Who is this confidential informant?
hindi ko po maalala, Your Honor.
Anak ng patola.
Sa tagal. Sa tagal po, Your Honor.
Alam mo, alam mo, ikaw, Morales, nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista na wala ka na may ebidensya.
Your Honor!
Sinasabi galing sa galing sa informant.
Your, Your Honor, yung...
Can you, sandali lang. Can you, can you just let me finish?
Ay, yes, Your Honor.
Ang sinasabi mo, galing sa informant. Ngayon, ang sinasagot mo sa akin, hindi mo natatandaan kung sino informant mo? Ha? Am I correct? Hindi, hindi mo natatandaan?
Your Honor.
Naninira ka lang ng tao eh.
Your Honor, pagpaumanhin niyo po. Ako po, bilang investigador, kumuha lang po ako ng salaysay. Ang confidential informant po, yun nag-declare. Yung pong lahat ng kanyang testimonya, nireduce ko po yun doon sa kanyang sworn statement. Ang aking motivation para kunan siya ng salaysay ay dahil doon sa dala niyang litrato, limang pirasong litrato. Na uh, yung, yung litrato na yon, na pinrint, magmula doon sa kanyang cellphone, pinakita, Your Honor, yun. Pinakita yun. Yung mga ano na yan, yung mga tao na naandyan, siya po mismo ang nag-declare. Kahit kilala ko o nakikilala ko yung tao na naandun sa picture, tinanong ko po sa kanya. Kahit kung ano yung ginagawa doon, tinanong ko po sa kanya. Hindi ko po siya pinangungunahan. Your Honor, sa dami ng mga nahawakan kong kaso sa P D E A, hindi po kara-kara, kagaya nga sabi ko po sa inyo, yung mga dokumento, kinakailangan ko makita para maging specific po ako. Mayroon akong ibang naaalala, pero pagpaumanhin po ninyo, hindi po lahat o kabuuan maaalala ko. Pero imposible na hindi ko po matandaan, Your Honor. Ito po yung, ano, siya po ang nagsabi nun.
Sige, bigyan mo ako ng dokumento na na, na o nasa
Your Honor, nandun nga po sa P D E A. Doon po naiwan yun. Hindi naman po ako nag-uuwi.
O P D E A, meron bang pangalan si Maricel Soriano dyan tsaka si Presidente Marcos?
Your Honor, in the pre-operations report, there is no such name. Uh, but there's a hidden uh, phrase there.
No mention of uh, the name Bongbong Marcos.
There is the name of Bongbong Marcos alias Bonget, Your Honor.
Na involved?
No, I mean in the pre-operations, I'm referring to the pre-operations report, Your Honor.
But the drug list.
There is no, there is no name of the president, Your Honor.
Oh, see?